Iniwan ako ng mahal ko, pero bakit sa dilim ng gabi, may boses siyang bumabalik mula sa ilalim ng bahay? Boses na parang siya, pero may kasamang sigaw ng sumpa. At nang bumaba ako sa basement, isang larawan naming dalawa ang biglang lumitaw sa sahig. Basang-basa ng dugo. Sino ang bumabalik? Siya ba talaga, o isang nilalang na ginagamit ang mukha niya? Kung gusto mong malaman ang nakapangingilabot na sikreto ng basement na ito, panoorin mo ang kwentong ito hanggang dulo. At kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong mas nakakakilabot kaysa dito, mag-subscribe ka na ngayon, I like ang video, at I comment ang susunod na kwentong gusto mong marinig. Iniwan ako ng mahal ko. As simula pa lang, parang may tinig na bumubulong sa ilalim ng bahay. Isang tinig na hindi ko maipaliwanag. Isang tinig na paulit-ulit na nagtatanong, bakit ka iniwan? Sa isang maliit na apartment sa California, dala ko ang mga alaala ng aming pagmamahalan. Dala ko rin ang mga gamit na mula pa sa Thailand, ang mga maliit na palamuti, ang garapon ng sawasdi na palaging nakalagay sa mesa, at ang amoy ng lemongrass na hindi ko mabitawan. Kahit wala na siya. Gabi-gabi, habang nakaupo ako mag-isa, naririnig ko ang mga yabag mula sa basement. Hindi ko alam kung ako ba'y inaakala lang, o talagang mayroong gumagalaw doon. At kasabay ng bawat yabag, ang boses na parang siya, mahina, pabulong. Bakit mo ako hinayaang umalis? Hindi ko alam kung dapat akong matakot, o dapat ba akong umasa. Baka siya nga. Baka bumabalik siya sa paraang hindi ko inaasahan. At habang tumatagal, lalo akong hinihila ng mga tanong. Lalo akong binabalot ng kaba. Lalo kong nararamdaman ang bigat ng kanyang pagkawala. Naalala ko ang mga araw na magkasama kaming nagluluto ng pad thai. Habang tumutugtog ang lumang gitara sa sulok, tawa niya, malakas at malinis. Ngayon, ang tanging narinig ko, ang lagitik ng sahig at bulong mula sa dilim. Isang gabi, habang malakas ang ulan, bumaba ako sa basement. Hawak ang maliit na kandila. At sa bawat hakbang ko pababa, parang lumalakas ang tinig, parang lalong malinaw, parang siya mismo ang naroon. Hinihintay ako. Nang bumukas ang ilaw, wala akong nakita, maliban sa mga lumang kahon, at isang lumang larawan naming dalawa, nakalagay sa sahig. Hindi ko iyon dinala doon. Hindi ko iyon inalis mula sa kwarto namin. Pero naroon ito, parang iniwan para sa akin. Habang hawak ko ang larawan, narinig ko ulit ang bulong. Mas malinaw na ngayon. Hindi na galit, hindi na tanong, kundi parang paalala. Isang lihim na ayaw pang isiwalat. Hawak ko ang larawan, nanginginig ang kamay ko. Parang biglang lumamig ang paligid. Kahit kandila ay halos mamatay sa hangin na hindi ko alam saan nanggagaling. Tinitigan ko ang mukha niya sa litrato. Ang mga mata niyang dati ay puno ng init. Ngayon ay parang may hinahanap. Parang may gustong sabihin na hindi ko marinig ng buo. Bakit ka bumabalik sa ganitong paraan? Mahina kong tanong, halos pabulong din.
Pero sa sagot na dumating, hindi ako nakahinga. Hindi ako ang umalis. Isang tinig mula sa likod ko. Hindi boses ng isip ko. Hindi boses ng alaala. Kundi totoong boses na narinig ko sa mismong basement. Dahan-dahan akong lumingon. At sa gilid ng dilim, may anino na nakatayo. Hindi malinaw ang mukha. Pero ang postura, ang kilos. Pamilyar, parang siya mismo. Gusto kong lumapit. Pero ang mga paa ko parang nakapako. Ah, habang unti-unting lumilinaw ang anino, nakita ko ang kamay niyang sugatan. Punit ang balat, may bahid ng dugo. At ang mga mata niya, punong-puno ng lungkot. Iniwan ka nila, hindi ako. Muling bumulong ang tinig. At sa sandaling iyon, narinig ko ring bumukas ang pinto ng basement sa itaas. Parang may ibang taong pumasok sa bahay. Parang may kasabay siya na hindi ko pa nakikita. Napalingon ako pataas sa hagdanan. Ang pintuan ng basement ay dahan-dahang umuuga. Tila may dumadaan. Tila may pumapasok na hindi ko kita. Bumalik ang tingin ko sa anino sa harap ko. Pero wala na siya. Parang hangin na naglaho. Tanging larawan na lang ang naiwan sa sahig. Ngunit ang larawan, basang-basa ng dugo. Dugong hindi ko alam kung saan galing. Bumilis ang tibok ng dibdib ko. Naramdaman ko ang mga yabag mula sa taas. Mabigat, mabagal. Parang hindi paa ng tao. Parang gumuguhit sa sahig ang bawat hakbang. Itinago ko ang larawan sa dibdib ko. At sinubukan kong umakyat. Pero bago pa man ako makasampa sa unang baitang, narinig ko ang tinig na iyon muli. Malakas na ngayon, hindi na pabulong. Huwag kang aakyat. Nandiyan sila. Tumigil ako, hawak ang kandila. At sa gilid ng basement, nakita ko ang kahon na gumagalaw mag-isa. Dahan-dahan itong bumukas. At may kumislap na bagay sa loob. Isang pulang tela, parang bahagi ng damit niya. Ang damit na suot niya nang huli ko siyang makita. At mula sa taas, isang malakas na kalabog, sinabayan ng tinig ng isang babae. Hindi ko kilala ang boses. Pero malinaw ang sinabi. Huli ka na, nakikita ka na namin. Napatigil ako, halos mabitawan ang kandila. Ang apoy nito'y kumislot, sumasayaw sa takot na nararamdaman ko. Ang tinig ng babae mula sa itaas. Malamig, buo, at puno ng kapangyarihan. Hindi boses ng mahal ko. Hindi boses ng tao na kilala ko. Naramdaman kong may malamig na hangin na dumaloy pababa sa basement. Parang hinihigop ang init mula sa katawan ko. Kasabay noon, ang pulang telang nasa kahon, unti-unting umaangat mag-isa. Parang may humahawak na hindi ko nakikita. Itinaas ko ang larawan. Ah, halos mapasigaw ako. Dahil ang mukha niya sa litrato, dahan-dahang nagbabago. Mula sa ngiti, naging luha. Mula sa liwanag ng mata, naging dilim na parang walang kaluluwa.
Muling narinig ang yabag sa itaas. Ngayon mas mabilis, mas malapit. Hanggang sa marinig kong bumaba na sa hagdanan. Isa, dalawa, tatlong hakbang. Hindi ko na makita kung sino. Pero bawat hakbang ay parang tumatama sa puso ko. Bakit ka bumaba? Isang malamig na tanong mula sa hagdanan. Hindi siya ang mahal ko. Hindi siya ang inaasahan kong makita. Ngunit ang presensyang iyon, tila may hawak na sagot kung bakit niya ako iniwan. Dahan-dahan kong itinapat ang kandila sa hagdanan. Ang liwanag nito'y gumuguhit sa dilim. At doon ko nakita ang anyo. Hindi babae, hindi rin ganap na tao. Parang nilalang na isinilang mula sa anino. Mahahabang buhok na nakalugay. Mukhang walang mata, pero alam kong nakatitig sa akin. Bitbit nito ang pulang tela na kanina'y lumulutang. Ngayon ay mahigpit na hawak sa kanyang kamay. As sa bawat hakbang niya pababa, parang sumisikip ang paligid. Parang may bigat na dumadagok sa dibdib ko. Huwag kang maniwala sa nakita mo sa litrato. Ang tinig niya'y malalim, kumakaskas. Hindi ikaw ang iniwan. Ikaw ang ibinenta. Nanlaki ang mga mata ko. Hindi ko maunawaan ang sinabi niya. Ibinenta? Kanino? At bakit ang mahal ko? Bakit siya ang pinili? Umabot sa huling baitang ang nilalang. At biglang nagdilim ang kandila sa kamay ko. Ang tanging liwanag na natira ay ang mapulang kumikislap mula sa tela sa kanyang palad. At sa sandaling iyon, narinig ko ang isa pang tinig sa mismong likuran ko. Mahina, nanginginig. Parang tinig ng mahal ko mismo. Tulungan mo ako, bago pa nila ako tuluyang kunin. Napalingon ako sa likod, at halos mabitawan ko ang litrato. Dahil sa kadiliman ay nakatayo siya. Ang mahal ko, maputla, parang walang dugo sa mukha. Ang mga mata niya'y puno ng tako. Hindi siya multo. Hindi rin anino. Totoong siya, pero tila kulang. Parang hinuhugot ang kaluluwa niya. Tulungan mo ako. Muli niyang bulong. Ang tinig niya'y nanginginig, pira-piraso. Parang bawat salita'y may kasamang sakit. Gusto kong yakapin siya. Gusto kong dalhin siya palayo. Pero bago pa man ako makagalaw, sumabak ang nilalang na may hawak ng pulang tela. Malakas, galit, parang dagundong ng kulog. Hindi mo siya maililigtas. Isa na siya sa amin. Niyakap ng dilim ang basement. Ang sahig ay parang lumulubog. At sa gitna ng kaguluhan, nararamdaman ko ang kamay ng mahal ko na humahawak sa braso ko. Mahigpit, desperado. Pero sa kabilang braso, may malamig na kamay na humihila rin. Ang nilalang na iyon, pilit akong binabawi mula sa kanya. Nairinig ko ang dalawang tinig. Isang bulong ng pag-ibig, isang sigaw ng sumpa. At sa pagitan ng dalawang iyon, unti-unting nagiging malinaw ang tanong sa isip ko. Sino ang dapat kong paniwalaan? Humigpit ang kapit nila sa magkabilang braso ko. Para akong pinupunit sa gitna. Ang mahal ko, nanginginig ang boses. Maniwala ka sa akin, hindi ko gustong iwan ka, sila ang may gawa nito. Pero ang nilalang, malamig at matatag. Kung mahal ka niya, bakit siya pumayag?
Bakit nandito siya ngayon, kalahati sa atin, kalahati sa'yo? Naguguluhan ako. Hindi ko na alam kung alin ang totoo. Ang dibdib ko'y halos sumabog sa bigat ng pagbili. Hanggang sa biglang lumiwanag ang pulang tela. At nakita ko roon ang isang imahe. Kami dalawa ng mahal ko, nakangiti. Pero sa likod namin sa litrato, may nakatayong anino. Parehong anino ng nilalang na nasa harap ko ngayon. Matagal na niya akong kasama, bulong nito. At ikaw ang naging kapalit. Nabitawan ko ang kandila. Bumagsak ito at namatay ang apoy. Ngayon tanging pulang liwanag na lang mula sa tela ang nagbibigay ng anino. As sa aninong iyon, nakita kong dahan-dahan nang nagbabago ang anyo ng mahal ko. Ang balat niya ay nagiging kulay abo. Ang mga mata niya ay lumulubog sa dilim. At sa bibig niya ay may unti-unting lumalabas na mga salitang hindi ko maintindihan. Kung hindi mo ako pipiliin ngayon, mahina niyang sabi, hinding-hindi ka na makakalabas dito. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Ang tinig niya ay hindi na buo. Hati sa dalawang mundo. Isang bahagi ng tinig ng mahal ko. At isang bahagi na parang mula sa kailaliman ng lupa. Nakatingin ako sa kanyang mga mata. Mga matang dati puno ng liwanag. Ngayon ay itim na hukay na walang hanggan. As sa bawat segundo, lalo siyang hinihigop ng dilim. Piliin mo ako. Ang boses niya'y nagiging utos, hindi pakiusap. Piliin mo ako kahit kapalit ay ang sarili mo. Samantala, ang nilalang na may hawak ng pulang tela, nakatayo sa likuran niya. Nakangiti ng malamig, walang damdamin. Inangat nito ang tela, at ang pulang liwanag ay kumalat sa buong basement. Nagpapakita ng mga larawan sa hangin. Mga larawang hindi ko alam kung alaala o bangungot. Nakikita ko ang sarili ko. Nakaluhod sa sahig. Nakahawak sa mga kamay ng mahal ko. Pero sa bawat larawan, ako'y nagiging mas maputla, mas nawawala, habang siya ay bumabalik. Nagiging buo, nagiging buhay. Naramdaman kong may malamig na hangin na pumasok sa dibdib ko. Parang may humihigop sa kaluluwa ko. At kasabay noon, isang tanong ang dumagundong sa basement. Mula sa tinig na hindi ko mawari kung sino. Sino ang dapat manatili? Ikaw o siya? Halos mabingi ako sa tanong na iyon. Ang echo ng boses ay paulit-ulit. Parang kumakapit sa mga dingding ng basement. Sino ang dapat manatili? Ikaw o siya? Nanginginig ang kamay ko habang hawak pa rin ang lumang litrato. Ngayon ay unti-unti itong nagbabago. Ang mukha ko'y naglalaho. Tanging ang mahal ko na lamang ang natitira. Nakangiti, pero ang ngiti ay puno ng lihim. Parang matagal na niya itong alam. Kung pipiliin mong siya ang manatili, bulong ng nilalang, ibibigay mo sa kanya ang lahat. Ang hininga mo, ang alaala mo, ang bawat bakas ng iyong pagkatao. Ngunit ang kamay ng mahal ko na nakahawak sa akin. Mahigpit, desperado. Kung mahal mo ako, huwag mo akong bitawan. Ako ang pipiliin mo, ako lang. Napapikit ako. Pero kahit nakapikit, hindi ko matakasan ang liwanag ng pulang tela. Patuloy itong sumisiklab, at sa kislap nito, nakikita ko ang dalawang posibilidad.
Isa kung saan siya'y buhay at ako'y wala. At isa kung saan ako'y mananatili ngunit siya'y tuluyang mawawala. Habang kumipintig ang dibdib ko, nararamdaman kong mabilis na naubos ang oras. At mula sa dilim, dumating muli ang tinig na mas malalim kaysa kanina. Pumili ka na bago pa kayong dalawa maglaho. Tumulo ang malamig na pawis sa noo ko, habang hawak pa rin ang kamay niya. At sa kabila, ang malamig na kapit ng nilalang. Tila pareho silang may karapatang manatili. Pareho silang humihingi ng kapalit. Bumilis ang tibok ng puso ko. Parang sasabog sa dibdib. Ang mga mata ng mahal ko, humihingi ng awa. Pero sa kailaliman nito, may bahid ng pagtatago. Parang hindi niya sinasabi ang kabuuan ng katotohanan. Bakit ako, bulong ko, halos hindi lumalabas ang boses. Bakit kailangan akong mawala para ikaw ay mabuhay? Saglit siyang natahimik. At sa katahimikan na iyon, ang nilalang ang sumagot, dahil siya ang pumayag. Matagal na niyang isinakripisyo ang kaluluwa mo para sa buhay niya. Nayanig ako sa narinig. Pero bago ko pa man maiproseso, sumigaw siya. Huwag kang makikinig. Hindi totoo. Mahal kita, hindi kita ipagpapalit. Ngunit sa sigaw niyang iyon, bumuka ang pulang tela, at doon ko nakita ang eksena. Siya mismo, nakaluhod sa harap ng nilalang, nagmakaawa para sa isa pang pagkakataon sa buhay. At ang pangalan ko, ang isinulat niya kapalit ng kanyang kaligtasan. Natigilan ako. Ang kamay kong nakahawak sa kanya ay biglang nanginig. At sa mismong sandaling iyon, narinig kong muli ang tanong na mas matalim, mas mabigat. Ngayon, sino ang pipiliin mo? Parang huminto ang oras sa basement. Ang pulang liwanag ay lalong sumiklab. At bawat tibok ng puso ko'y umaalingawngaw sa loob ng ulo ko. Ngayon, sino ang pipiliin mo? Nakatitig ako sa kanya. Ang mahal kong minsang naging lahat ng dahilan ko para mabuhay. Ngayon ay nakaluhod sa harap ko. Luha ang kumapatak, pero may aninong hindi ko mabura. Ang anino ng kanyang pagkakanulo. Mahal kita, bulong niya. Halos hindi marinig. Hindi ko alam kung paano ako napasok dito. Pero kung iwan mo ako ngayon, hindi ko na kayang mag-isa sa kabilang mundo. Pero ang nilalang, mas lumapit, malamig ang tinig. Kung pipiliin mo siya, mamamatay ka sa kanyang lugar. Kung pipiliin mo ang sarili mo, siya ay kakainin ng dilim. Walang kasunduan na pwedeng baguhin. Isa lang ang maaring lumabas dito. Humigpit ang hawak niya sa kamay ko. Parang sinasakal ng kanyang desperasyon. At sa kabilang kamay, ang nilalang, matatag at walang emosyon. Hinihila ako palayo, tila alam na nito ang magiging pasya ko. Ang litrato sa sahig ay biglang pumutok sa apoy. At mula sa abo, bumuo ng isang bilog na parang kintuan. Sa loob ng bilog, nakita ko ang liwanag ng labas. Ang kalayaan. Ang buhay na maaring manatili sa akin kung pipiliin ko. Ngunit kasabay nito, narinig ko ang huling bulong niya. Mahina, durog, desperado. Kung mahal mo talaga ako, ibigay mo sa akin ang buhay mo. Nanginginig ang buong katawan ko. Ang mga salita niya ay pumipila sa puso ko.
Kung mahal mo talaga ako, ibigay mo sa akin ang buhay mo. Parang biglang kumahimik ang paligid. Wala na ang ugong ng nilalang. Wala na ang kaluskos ng dilim. Ang naririnig ko lang, ang tibok ng puso ko na umaalingawngaw sa basement. At ang boses niya na paulit-ulit, parang dasal na isinisingit sa bawat hininga ko. Tinignan ko ang bilog ng liwanag sa sahig. Ang pintuang nag-alok ng pagtakas. Nasa harap ko ang kalayaan. Isang hakbang lang at makakalabas ako. Makakalimutan ko ang lahat. Makakaligtas ako. Pero nasa kabilang kamay ko pa rin siya. Nakahawak, mahigpit. Parang batang natatakot maiwan sa dilim. Ang mga mata niya'y nagmamakaawa. Luha at takot ang laman. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, nakita ko ang bahagyang ngiti. Parang alam na niyang mananalo siya. Hindi ka niya iniwan, bulong ng nilalang. Ikaw ang isinakripisyo. Nalagutan ako ng hininga sa bigat ng katotohanan. At sa mismong saglit na iyon, naramdaman ko ang pintuan ng liwanag na unti-unting nagsasara. Kasabay ng paglalim ng dilim sa basement. At ng tinig niya na mas lalo pang lumalapit sa tenga ko. Pumili ka na ngayon, o ako mismo ang pipili para sa'yo. Nabingi ako sa huling bulong niya. Ang lamig ng hininga niya'y dumampi sa liig ko. Parang kusilyong dumudurog sa loob ng dibdib ko. Pumili ka na ngayon, o ako mismo ang pipili para sa'yo. Napatitig ako sa kanyang mga mata. At sa unang pagkakataon, wala na akong nakita roon na kahit anong bakas ng pagmamahal. Puro gutom. Puro kagustuhan na manatili. Kahit kapalit ang lahat ng akin. Bakit, mahina kong tanong, halos piraso ng hininga. Bakit mo ako ibinenta kung mahal mo ako? Ngumiti siya. Isang ngiting masakit, malamig. Dahil hindi ako handang mawala. At alam kong ikaw, palaging handang magsakripisyo para sa akin. Doon ko lang naramdaman ang bigat ng kanyang pagkatao, na ang pagmamahal niya ay hindi kailanman para sa akin, kundi para sa sarili niyang takot sa kamatayan. Biglang kumidlat sa labas. Umalingawngaw ang kulog na parang pumutol sa saglit na katahimikan. At ang nilalang na may hawak ng pulang tela, tumawa ng mahina. Isang tawang parang pagsasara ng isang kasunduan. Mula sa bilog ng liwanag, nagsimula itong magbita. Unti-unti itong nagiging abo. At bago pa ito tuluyang maglaho, narinig ko ang boses ng nilalang na mas malalim kaysa dati. Isa na lang at magkatapos ang lahat. Nanginig ang mga daliri ko, hawak pa rin ang kamay niya. Ang mga mata niyang gutom at nagmamakaawa, habang ang nilalang ay nananatiling nakatayo. Mahigpit ang kapit sa pulang tela. Tila siya ang tunay na may hawak ng kapalaran namin. Isa na lang at magkatapos ang lahat.
Umalingawngaw muli ang boses nito. Ang sahig ng basement ay nagsimulang maghiwa-hiwalay. Lumitaw ang mga bitak na tila humihigop ng lahat ng init. Hanggang ang paligid ay napuno ng usok at abo. "Piliin mo ako ngayon na." Sigaw niya, halos baliw sa takot. Pilit niyang hinahatak ang braso ko palapit. Ang mga kuko niya ay halos bumaon na sa balat ko. Habang ang kanyang mukha, unti-unting nagbabago, mula sa pamilyar kong mahal, nagiging mas maputla, mas marahas, parang nahuhulog sa pagiging isa sa kanila. Napalunok ako, pero bago ko pa man masabi ang anumang salita, ang nilalang ay lumapit ng mas malapit. Itinapat sa mukha ko ang pulang tela, at sa loob ng kumikislap na liwanag, nakita ko ang sarili kong nakahiga. Walang buhay, habang siya'y nakatayo sa ibabaw ko. Buhay, malakas, at nakangiti ng malupit. Ganito matatapos kung pipiliin mo siya. Bulong ng nilalang. Ngayon, sabihin mo, handa ka bang mamatay para sa taong kumitil sa'yo? Nabuhusan ako ng lamig sa nakita ko. Ang imahe ng sarili kong bangkay. Ang ngiti niya habang nakatayo sa ibabaw ko. Hindi ngiti ng isang iniibig, kundi ng isang nagtagumpay sa pagkakanulo. Huwag kang maniwala sa kanya. Sigaw niya, nanginginig, desperado. Hindi ko ginusto yon. Niloko nila ako, pinilit nila ako. Ikaw lang ang mahal ko. Pero habang nagsasalita siya, nakikita ko ang aninong gumagapang sa balat niya. Umaakyat sa leeg, sa mukha. At bawat salita'y parang kasinungalingang lalong nagpapadilim sa paligid. Kung mahal mo ako, ibigay mo sa akin ang buhay mo. Muling hiling niya, halos utos na. Ang kamay niya ay halos sirain ang braso kong hinahawakan niya. Samantala ang nilalang, malamig ang mga mata, walang emosyon. Hindi mo na kailangan ng paliwanag. Nakita mo na ang ginawa niya. Alam mo na ang katotohanan. Ngayon, ikaw ang magtatakda kung sino ang mawawala. Umugong ang basement. Ang mga kahon, lumang kasangkapan. Lahat ay nagliparan sa ere na parang may malakas na hangin. Ang pulang tela'y lalong nagningning. At ang bilog ng liwanag ay halos tuluyang magsara. Ang dibdib ko'y sumisigaw ng pasya. Pero ang bibig ko'y nakapako, walang lumalabas. Hanggang sa naramdaman ko ang malamig na kamay ng nilalang sa balikat ko. At ang apoy na biglang sumiklab sa litrato naming dalawa sa sahig. Ngayon na, bulong nito, mabigat, mariin. Pumili ka, bago ikaw mismo ang lamunin ng dilim. Nanginginig ang tuhod ko, halos bumigay sa bigat ng sandali. Ang mga mata niya, puno ng luha, puno ng takot. Pero sa ilalim nito, may ningning ng pagnanais na mabuhay. Isang ningning na parang apoy na handang sumunog sa akin. Mahal, ako ang piliin mo. Hinihila niya ako ng mas mahigpit. Wala nang iba, ako lang.
Kung iwan mo ako, mawawala ako magpakailanman. Pero ang kamay ng nilalang sa balikat ko. Mabigat, malamig, parang yelo na bumabalot sa kaluluwa. Ang boses nito'y dumadagundong sa loob ng isip ko. Kung pipiliin mo siya, mamamatay ka sa kanyang kamay. Kung pipiliin mo ang sarili mo, siya ay babagsak sa dilim. Walang kasunduan na magsasalba sa inyong dalawa. Umintig ang sahig. Bumuka ang mga bitak at lumabas ang apoy na kulay dugo. Ang amoy ng nasusunog na kahoy ay sumama sa hangin. Habang ang litrato sa sahig ay nagkadurog-durog. At mula sa mga piraso, bumuo ng mga mata na lahat ay nakatingin sa akin. Naghihintay ng aking pasya. Sabihin mo na. Sigaw niya, halos wala ng boses. Sabihin mong ako ang pipiliin mo. Ngunit bago pa man ako makasagot, narinig kong muli ang tinig na mula sa ilalim ng lupa. Hindi sa nilalang, hindi rin sa kanya, kundi sa mismong pader ng basement. Isang bulong na kumakalat sa paligid. Wala kang maliligtas. Ang tanong lang, sino ang isasakripisyo mo muna? Nanlaki ang mga mata ko sa bulong na iyon. Wala kang maliligtas. Ang tanong lang, sino ang isasakripisyo mo muna? Parang libo-libong tinig ang sabay-sabay na umusal. Mula sa sahig, mula sa dingding, mula sa hangin mismo. Nabitawan ko ang kamay niya sandali. At nakita ko ang pagbabago sa mukha niya. Mula sa pagmamakaawa, naging galit, naging halimaw ang kanyang titig. Parang hindi na siya ang taong minahal ko noon. Hindi ka pwedeng umatras. Sabi niya, halos paos na sa sigaw. Kung hindi mo ako pipiliin, ikaw ang mauuna. Kasabay ng mga salita niya, sumigaw ang nilalang ng walang tunog. Isang ungol na dumurog sa loob ng tenga ko. At ang pulang tela ay bumuka. Naglabas ng liwanag na parang apoy na kumakain ng anino. Sa gitna ng liwanag, nakita ko ang dalawang imahe. Sa kanan, siya, nakaluhod, umiiyak, nakahawak pa rin sa akin. Sa kaliwa, ako, nakahiga sa sahig, duguan, unti-unting naglalaho. Hinila ako ng nilalang palapit sa kaliwa. Itinulak ako ng mahal ko papunta sa kanan. At sa pagitan ng dalawang direksyon, ako'y nakabitin, nabibiyak, nahahati. Pumili ka, sigaw nila sabay. Ang isa'y puno ng pag-ibig na naging kasakiman. Ang isa'y malamig na tinig ng hatol. Asa ilalim ng lahat ng iyon, narinig kong muli ang bulong mula sa pader. Mas malapit na ngayon. Parang nasa mismong loob na ng utak ko. Kung wala kang pipiliin, kami ang pipili para sa'yo. Nanginginig na ang dibdib ko. Parang guguho sa bigat ng desisyon. Ang paligid ay puro usok, abo, at apoy na kulay dugo. At ang mga mata nila'y sabay-sabay na nakatitig sa akin. Ang isa'y mahal ko, halos mabaliw sa pagmamakaawa. Ang isa'y nilalang, walang emosyon, kundi malamig na paghuhusga. Kung wala kang pipiliin, kami ang pipili para sa'yo. Umalingawngaw muli ang bulong sa utak ko. At sa sandaling iyon, naramdaman kong nagsisimula ng lumubog ang sahig sa ilalim ko. Parang walang lugar na ligtas, walang oras na natitira. Tumingin ako sa kanya. Sa mukha ng taong minsang nagbigay ng lahat ng dahilan para mabuhay ako.
At sa mukha ring iyon, nakita ko ang hiwa-hiwang katotohanan, ang kanyang pagkakanulo, ang kanyang pagmamakaawa, at ang kanyang kagustuhang mabuhay kahit kapalit ako. Mahal kita, bulong ko, mahina. Hindi ko alam kung totoo pa o gawi ng puso. Pero hindi ako ang dapat mawala. Sa sandaling iyon, bumitaw ang kamay ko mula sa kanya. At ang nilalang, mabilis na hinila siya palapit. Isinara ang pulang tela sa kanyang katawan. At sa isang kisap mata, nagbago ang paligid. Wala na ang apoy, wala na ang abo, wala na ang usok. Ako na lang, nakatayo sa gitna ng madilim na basement. Hawak ang abo ng litrato naming dalawa. At sa katahimikan, narinig ko ang huling bulong niya. Hindi na galing sa kanya, kundi sa mismong dingding na basa ng dilim. Hindi pa tapos dahil ang pagbili mo, siya ring kapalit mo. Napatigil ako, hawak ang abo ng litrato. Ang hangin sa basement ay naging sobrang bigat. Parang bawat paghingay may kasamang mga tinig na hindi ko makita. Hindi pa tapos dahil ang pagbili mo, siya ring kapalit mo. Paulit-ulit na bumabalik sa loob ng isip ko. Hanggang maramdaman kong may malamig na kamay na humawak sa batok ko. Hindi ko makita kung sino. Pero alam kong hindi na siya. At hindi na rin ang nilalang. Lumingon ako sa paligid. Ang basement na alam kong puno ng kahon at lumang gamit. Ngayon ay wala ng laman kundi pader na puno ng mga mata. Lahat ay nakatitig, lahat ay nakangiti. Tila nagdiriwang sa desisyon kong ginawa. Bakit ako? Mahina kong tanong. Halos wala ng boses. Bakit ako pa rin ang kapalit kahit siya ang kinuha ninyo? Mula sa sahig, isang pulang bitak ang bumukas. Dahan-dahan, parang sugat na muling nabubuksan. At mula roon, sumirit ang malamig na hangin. Kasama ang tinig na mas malinaw na ngayon. Dahil hindi mo siya pinili. At ang hindi pinipili, iyon ang tunay na sa amin. Unti-unting naglabas ng tunog ang basement. Huni, halakhak, iyak, sabay-sabay na parang dagat ng kaluluwa. At sa gitna ng ingay, naramdaman kong humihila na pababa ang mga anino sa paligid. Kinakain ang sahig, kinakain ang mga paa ko. Dahan-dahan akong nilulubog. Napasigaw ako, pilit kumakawala. Pero habang lumulubog ako sa pulang bitak, isang tanong lang ang nanatili sa isip ko. Kung siya ang napunta sa dilim, bakit ako pa rin ang hinihila nito pababa?